Hello guys, maayong udto, mga guys. Naa ta diri ron, mga guys, no, sa balay. So grabeng inita, mga guys. Oras na to, mga guys, alas 12 na kapin, no. Sakto din na siya, mga guys. So medyo naay gabon-gabon, pero pag wala ang gabon, grabeng inita, mga guys. So at natay buhaton, mga guys, no. Oh, atong testingan ning kainit ni atong panahon, mga guys. So naa ta diri ano, sartin, mga guys, no. Testingan na to nga magluto ta og kaning itlog, no, diri sa atong sartin pinagi lang sa init sa adlaw, mga guys. So ato na ning ibutang, mga guys, no. Ato na ning ipainiton kay ron makakuha na ta sa atong itlog nga lutoon. Sige, let's go. Diyan na tayo itlog, mga guys, no, na. No? Try ni na to diri, ano, i-scramble na to ni, mga guys, para matimpla na to og asin, no. So, magpatil na ta, mga guys. Kagamay po na niya, jis, jis niya, gamay kayo. Grabe naman sad ning itlog pagkabaligya ah. Jis ni siya, mga guys, ha. Gamay. So, butangan na to og asin. Gamay ra, gamay.
May clouds pa dong.
Scramble.
What scrambled egg?
So, butangan na tanig asin. Oh, bitsin ay bitsin. Gamay lang. So, ano? Okay na, timpla na, mga guys. So, magbutang na ta dito mantika sa atong sartin. Okay. Okay mga guys, butangan na nato mantika, mga guys, no, ang atong sartin diri, mga guys. Butangan nato mantika, mga guys.
No?
Okay. Wato na to na, mga guys, nga medyo minit-init na. After 10 minutes, mga guys, no, gibutangan na nato og mantika, no. Okay, abot og 10 minutes ato ni danang mantika atong gibutang, mga guys. Ato sa ning butang ito ni katag diri, mga guys. No.
So, Mag-time sa tani, mga guys, no?
Luto kang itlog na.
Mga pila ka minuto. Siguro mga 10 minutes gyapon siguro. So, start ta dere mga 12:28. So timing na, mga guys, no, kay wala na kayo yung clouds, no. Kanina medyo na clouds, medyo mo landong-landong o gamay. Pero karon murag wa na clouds, nipis na kayo na, mga guys, oh. Pero nakaharang ang gyapon gamay. Pero okay okay na lang na karon mo ka konkuan ta sa init. Ka tag init diri sa atong giluto. Ah. Abuto na to mag 12:38 para 10 minutes na siya.
A few inches later.
Okay. 10 minutes na, mga guys. O, ato na ning eh, lunod, mga guys. Lunod na na to ni. Try na tog lunod, mga guys, kay abot na tag 10 minutes. So ato sa ning haluong kadali.
Yeah, 10 minutes na, kuya.
Sige, ato na ibuhos, mga guys. Ibuhos na to, mga guys. Ibuhos na to ang atong itlog ug unsay resulta, mga guys.
Na, nabo na. Wow! Pero boy, napauso? Napauso pa. Oh?
Wato na to na, mga guys. Uga ba na siya, mga guys?
Luto gamay pa. Oh.
Tanaw to na, mga guys, no? Kung maluto ba gyud ni siya, mga guys.
Sugar.
So medyo hing uga-uga siya, mga guys, no? So dapat din na gamay ang mantika atong nabutang. Daghan-daghan man ang mantika mantika ang nabutang nato. Luto ba kani ron, mga guys? Luto ba kani?
Luto ay anga jud ani da ipit jud ta ani.
Ipit kita ni ron. Luto ba kani ron siya, mga guys? So try na to nigbutang diri sa ubos, mga guys, kay medyo kuan siya, mga guys, no. Wala kayo kainit, mga guys. Ha. So dapat dani, mga guys, way mantika guro. Direct lang ang pagkaluto. Kaya nagibutang man ako og mantika, mga guys. Yung medyo dugay-dugay din siya. Yan na may mantika. Ako lang gitryan nga na mantika, mga guys, no. Kung tinuod bag yung init yun siya kayo.
A few inches later.
Okay guys, time check, mga guys, is 1:08. So pila na ka minuto, mga guys. Pero ang atong gikuan dito, mga guys, wag gyud siya kayo mo gahi, mga guys, no. Ang babaw mo na o naggagahi. Ang ilaw mo pa humok pa. So nagsugod ta ganina alas 12:38. So karon ning abot na tag kuan siguro ron alauna 9. So ang atong gisalang ng itlog, no. Tanawa. Tanawa, mga guys, oh. Ano na siya, mga guys. No.
Mao na siya, mga guys. Wala pa ni mantika, mga guys. Gahi-gahi na ni siya, guys. So na may mantika, mga guys. Mao ni siya resulta, mga guys. Oh. Mao ni resulta, guys. So magpaabot ta ni, mga guys. Abtan ta ni hapon, mga guys, di pa ni maluto. So kay nagdali man ta, mga guys, kay natay buhaton, mga guys. Wa nay laing ito trabahoon, mga guys. Adto ni sa kusina ibutang, mga guys. Ato ni takang to sa kalan. Siyarog di ka malutog dali, no. Kung nagdali mo ko, guys, ato ning ditong ibutang dito sa kusina. Butang ito ni kalan dito, no. Haling na kayo dito, mga guys, karon maluto ni. Let's go! Mora to, mga guys, to mga guys. Mora to itong kan, mga guys. Aron maluto na dali, mga guys, ato ning ibutang dito sa kalan. So palpak, palpak. Palpak ang atong kuan, mga guys.